Bigla ka bang nawalan ng trabaho? Panoorin mo to kasi I'm sure para sa'yo to. Hi! Si Coach Jonel po ito at isa ako sa mga taong biglang nawalan ng trabaho a few weeks bago ko gawin ang video na to. Ito yung kwento ng mga bagay na ginawa ko, yung mga bagay na wish ko ginawa ko, at yung mga bagay na sa palagay kong dapat mong gawin. Ang unang-unang bagay na kailangan mong gawin, at ito rin yung unang-unang bagay na ginawa ko, ay nag-skills audit ako. Actually, ikalawa yung maghanap ng bagong trabaho. Okay? Logically, yun ang dapat unahin, maghanap ng ibang trabaho. Pero kung ako sa'yo, take a step back kahit na isang oras lang, okay? Isang oras, pagkatapos mong ang malaman na wala ka ng trabaho, eh, mag-skills audit ka. Ano yung mga kaya kong gawin? Ano yung mga pwede kong gawin? Bakit nauuna yon dun sa paghahanap ng ibang trabaho? Kasi, una, pagka trinay mo agad na maghanap ng ibang trabaho, usually ang default mo is kung ano yung dati mong trabaho, di ba? Kunyari ako, VA ako, di ba? Tapos, nag-Amazon product sourcing ako. Kunyari lang, di ba? By instinct, yun kaagad yung hahanapin mo. So, automatically, you limit yourself. Nililimit mo sarili mo sa job pool na pwede mong applyan. Nagigets mo? Di ba? So, take a step back muna and ano yung mga kaya kong gawin. Di ba? Ito, galing to sa isang mabuting kaibigan ko na mag-skills audit ka bro, kanya sa akin. Kasi ano, parang marami kang mga skills na kaya mong gawin. Marami kang alam, marami ka ng experience. So, ano, marami kang pwedeng gawin kanya sa akin. And then ako parang, o nga no. So, yun nga, kagaya ng sabi ko, meron namang ano, job offer kaagad. So, by miracle nga eh, <laughs> meron kaagad na dumating na nag-o-offer. So, ako parang, okay, pwede ko sanang kunin kaagad yun. Kung hindi ako nag-skills audit, I'm sure na kinuha ko na kaagad yun. Kasi ano, actually medyo malaki yung sweldo. I mean, hindi naman super laki na maging milyonaryo ako, pero it's enough. Okay, pero ako kasi parang, teka lang, ito yung iniwanan kong trabaho and then ito yung mga skills na meron ako kasi nga nag-skills audit na ako. So pag kinuha ko tong trabaho na to, para lang akong ano, bumalik doon sa dati kong trabaho and pwedeng ano, parang hindi na ako mag-grow. So ako kasi parang pag alis ko sa trabaho ko, parang nung nag-resign ako, parang I knew. Bago pa yon, okay, bago pa ako nag-resign, way back, sabi ko sa sarili ko parang ito na yung huling trabaho ko. Parang the next time na ano, pag umalis ako dito or nawala ako dito or nawala tong trabaho na to, parang I'll work for myself. And ako, pag binalikan ko yung ano na yon, yung trabaho, yung offer na, pag kinuha ko yung bagong offer na to, parang gano'n na naman yung gagawin ko. Parang wala na akong chance na build something for myself. And na-realize ko yun kasi nag-skills audit ako. So kung di ako nag-skills audit, hindi nyo ako nakikita rito, nagtatrabaho ako, or siguro nakikita nyo ako pero ibang video yung pinapanood nyo ngayon, 'di ba? Or wala pa akong course, yung course na nasa ano ko, nasa group ko tungkol sa Amazon selling. So wala sana yon, 'di ba? Nandun sana ako sa ano, ginagawa ko ulit yung trabahong iniwanan ko, 'di ba?
So, yun, mag-skills audit kayo para lang lumaki yung pool ng mga trabaho nyong pwede nyong applyan. I'm sure na marami kayong skills dyan. Okay, kagaya ng sinabi ng kaibigan ko sa akin, ngayon sinasabi ko naman sa inyo, sa'yo, na mag-skills audit ka. I'm sure na marami kang alam na hindi mo alam na alam mo. <laughs> Alam mo yun, hanggat hindi mo pinag-iisipan. Okay, ano yung mga kaya kong gawin? Kumuha ka ng piraso ng papel at ballpen or lapis. Isulat mo, ito yung mga kaya kong gawin. And then all of a sudden, mas dadami yung yung job options mo. Okay, mas lalaki yung pool ng a-applyan mo ng trabaho. And then, syempre, yung kasunod nito is maghanap ka na ng trabaho. Kung hindi ka kagaya ko, na ako kasi parang yun nga, panindigan ko to na mag-business ako. Parang ganon. So, kung ikaw yung tipo na kailangan mo talaga ng trabaho, hindi ka pa business-minded. So, yun, maghanap ka na ng trabaho. Yun yung next na step, okay? At syempre, ngayon na alam mo na yung mga kaya mong gawin. So, yun, congrats. Mas marami ka nang pwedeng apply na trabaho. Ikalawang bagay na nire-recommend ko, at ito rin yung ikalawang bagay na exactly na ginawa ko, okay, is nag-external audit ako. So, internal audit yung skills mo, okay, kung ano yung meron ka, yung kaya mong gawin. External audit, ano yung mga nasa labas mo, okay? Meron ka bang kamag-anak na may negosyo na pwede mong applyan? Meron ka bang kaibigan na may negosyo na pwede mong applyan? Or meron ka bang kaibigan na pwedeng magreto sa'yo sa isang negosyo na pwede mong pasukan, parang ganon. Or meron ka bang kilala na na pwedeng mag-invest sa mga business ideas mo? So actually itong huli, yung kakilala, kaibigan na willing mag-invest. So yun ang ginawa ko. So hindi naman to be honest, okay, to be completely transparent, hindi ko naisip na lapitan yung tao na yon after kong mag-resign sa trabaho. Kundi nag-uusap na kami bago pa ako mag-resign sa trabaho. Tapos, yun, nilock in ko na, nag-fully commit na ako nung nag-resign ako sa trabaho. Kaya meron ako ngayon, di ba? So, kunento ko yung mga yan sa video na to pala kung nag-iisip ka na mag-resign sa trabaho, nang hindi ka pa nakakaalis, na nandiyan ka pa. Okay, panoorin mo muna tong video na to kasi gusto kitang pigilan ng konti, okay? Mag-isip ka muna bago ka mag-resign. And then number 3, and medyo related din dun sa audit, this would be your actual audit, okay? Ano yung mga pinagkakagastosan mo and ano yung mga pwede mong i-cut, ano yung mga kailangan mong ituloy, ano yung mga pwede mong ipagpamamaya. So, kunyari, syempre, yung mga bill ng kuryente, yung bill ng tubig, ganyan, yung internet, syempre, kailangan mo silang tuloy-tuloy na bayaran, di ba? Pero, kunyari, ano yung mga pwede mong ipagpamamaya? Kunyari, ito, ginawa ko to mismo. Parang may mga loans na, syempre, magkakaroon ng konting fees, delayed fees. So, ipagpamamaya ko muna ng konti. Parang siguro this month, I'll figure it out and then next month bayaran, balik ako sa pagbabayad ng regular, and then with the interest syempre na dagdag yung mga late fees. Pero yun na, at least this month is enough para makarecover ako and then next month simula na ulit ako magbayad. Yung mga ganong tipo, di ba? Kung may pinagkakautangan kayo, pakiusapan nyo muna. Kayo, maghintay muna kayo ng isang buwan. Hindi naman super na magde-delinquent ka after 1 month. Tapos, may mga bagay na kailangan bawasan. Kunyari, yung mga Netflix, ganyan, Crunchyroll, yung mga entertainment. So, cut na lang yung mga yan kasi hindi naman kailangan. Yung, kunyari, yung ulam, parang kunyari, sanay ka, kunyari, mayaman ka, anak mayaman ka or something, na sanay ka nag-uulam ng steak, ganyan, or lechon palagi. So, siguro, time na para mag-ulam ka ng sardinas or corned beef. Ayan, ginagawa rin namin <laughs> ngayon, to be honest. Downsize ng ulam. So, ewan ko, nangangayayat ba ako kumpara nyo nga sa mga nakaraang videos ko. Pero yun, di ba? So, actual na audit, para lang, just to make sure na, yung mga bare necessities, yung matitira, habang ano ka pa, habang nasa shortage ka pa ng pera, di ba? Kasi di mo pa alam kung makakabayad ka or hindi sa mga luxury items mo. And then number 4, ito, mahalaga to, ako, ginagawa ko to ngayon, is to research. Okay, particularly, ang nire-recommend akong i-research mo ay yung mga bagay na pwede mong pagkakitaan. I mean, sure, naghahanap ka ng trabaho, di ba, kung sakaling hindi ka pa nakahanap or ano, parang gano'n. So, mag-research ka. Kasi di ba, alam mo na kung ano yung makaya mong gawin, alam mo na kung ano yung resources na available sa'yo, na cut mo na yung budget mo, yung mga bayarin mo. So, siguro, time na rin ito habang wala ka pang trabaho na mag-expand ng knowledge. Okay, kunyari, hindi ka pa nakahanap ng trabaho, di mag-research ka. Or habang ano ka, nagbabiyahe ka or something, hindi ko alam kung ano ginagawa mo, pero kung may time ka, may hawak ka cellphone, may internet access ka. So, mag-research ka ng mga bagay na pwede mo pagkaperahan. Okay, it's time to expand your knowledge para mas marami pa yung pwede mong magawa. So, ginagawa ko yun ngayon actually. Kunyari, marketing nga, na nabanggit ko dun sa video na sinabi ko kanina na ano, na nag-aaral ako mag-marketing. Kasi parang naisip ko, parang meron akong time na konti na mag-aral ng something. So, there has to be an additional skill na idadagdag ko sa sarili ko. Para, kunyari, ano, parang in the future, meron akong ano, additional na skill. Diba? So, expand your skills basically, diba? Habang meron kang time. Parang para rin lumaki yung pool mo para hindi kayong ano, kunyari ganito, okay, sitwasyon. Kunyari, VA ka, tapos ang alam mo lang ay Amazon Product Research, online arbitrage, kunyari. Tapos hindi ka nag-research, yun na lang nang yun, di ba? Hindi ka na mag-i-improve, di ba? Samantalang kunyari, marunong kang mag-OA na ano, product research. Tapos this time habang libre ka, nag-aral ka ng PPC, di ba? Yun, di ba? Pwede mong i-add yun sa arsenal mo na in the future, pwede kang mag-PPC, ano, VA, idagdag mo pag nag-a-apply ka sa trabaho. So, pwede kang mas mabayaran ng mas malaki dahil may extra knowledge ka, di ba? Itong channel ko, di ba? Marami kang matututunan dito na libre tungkol sa Amazon selling, as in libre lang, di ba? Na ano, na Parang panoorin mo lang. So panoorin mo yung mga videos ko dito. And then sumali ka dun sa Facebook group ko, nandyan sa description yung link. Remember, PKO ito. So paano kumita online ito, hindi paano kumita sa Amazon online. So at this time, puro Amazon lang muna yung focus ko. Pero kung pinapanood mo to months later or years later, marami na akong ibang mga businesses na tinuturo dito ng libre lang. So yun, gamitin mo to, di ba? Panoorin mo lahat ng videos ko, mag-subscribe ka dito para kung may gagawin ako na bagong videos, eh makita mo, di ba? I'm sure, pina-plug ko yung channel ko, pina-plug ko yung group ko. Pero it still stands na dito matututo ka. So additional na research yan para in the future, mas marami kang knowledge. Malay mo, di ba? Nanonood ka ngayon na hindi mo pa alam kung ano yung Amazon selling o may alam ka sa Amazon selling pero konti pa lang. O pag pinanood mo lahat ng mga videos ko sa channel na to, tapos sumali ka sa group ko, sumali ka dun sa live stream ko every week, di ba? Nagtanong ka sa akin ng mga ideas, nagtanong ka sa akin ng kung ano man, di ba? Di may natutunan kang bago, di ba? Number 5, at ito super halaga nito prepare to take massive action. Okay, pag sinabing massive action, talagang talagang todo bigay na action na talagang full blast. Okay? <laughs> Yeah, as in hindi yung bukas parang ito yung gagawin ko na higa muna ako. Hindi. Okay, nawalan ka ng trabaho, nawalan ka ng income, hindi ito yung time para makipag-inuman, hindi ito yung time na parang tumunganga. Yun ang masarap gawin kasi depressed ka, down ka. Pero kasi hindi nakakatulong sa'yo, promise. Okay, hindi makakatulong sa'yo. Maglasing ka, maglalasing ka, tatawagin mo yung trabaho, nawalan ako ng trabaho, shot tayo. Parang, anong maitutulong nun sa'yo? Maliban na lang siguro kung yung mga magiging kainuman mo, eh, parang yung mga negosyante na bibigyan ka ng trabaho, parang siguro may merits yun. Pero talagang magpapainom ka lang dahil nawalan ka ng trabaho o parang magmumukmuk ka dahil nawalan ka ng trabaho, it doesn't help you at all. Ang kailangan mo is parang automatic, audit ka agad. Okay, yung mga sinabi kong first steps, gawin mo kaagad. Okay, umaksyon ka kaagad kasi you don't have time to waste. Habang pinapatagal mo itong ganitong sitwasyon na wala kang pinagkakakitaan, well, tumatagal din yung paghihirap mo, <laughs> kumbaga, 'di ba? Whatever you do, okay, wag ka magsasayang ng oras. Sayang oras mo kung makipag-inuman ka, maglalasing ka, wag ka magda-drugs. Okay, kung ano man yung gagawin mo para magluksa, saka na magluksa, <laughs> okay? Ito yung time para kumilos ka, take massive action, commit. Okay, kung ano yung naisip mo na gawin, commit to it para makarecover ka kaagad. So sana nakatulong sa'yo itong mga videos ko. So again, remind lang kita na mag-comment kung meron kang tanong or question or request ng content. Tapos panoorin mo lahat ng videos ko tungkol sa Amazon selling. Yun yung nagawa ko from this point moving back. So meron pa ako mga gagawing future videos. So huwag mo kalimutan mag-subscribe din para makita mo.
And good luck sa'yo, okay? Huwag ka mag-alala, we're on the same boat. Kung nawalan ka ng trabaho ngayon pinapanood mo to, ngayon ako wala akong trabaho ngayon, wala akong stable na trabaho ngayon. Okay, nagnenegosyo ako pero wala akong stable na trabaho. So we're on the same boat and I'm telling you from me to you na kaya mo yan, huwag ka magsasayang ng oras and good luck sa'yo. Okay? Si Coach Jonel po ito and I'll see you next video. Bye.